Ako po ay galing ng Bulacan at hindi ako makapaniwala na ang Bulacan ang pinakakorap na bayan pagdating sa flood control projects. Mga Bulakenyo, mga opisyal dyan sa Bulacan, nakakahiya po kayo. Ang korupsyon na ito ay sama-samang ginawa mula kontraktor hanggang taas, mula D P W H engineer at mga kongresistang nagpopondo nitong mga flood control projects na ito. At araw-araw, taon-taon, ginagahasa tayo ng mga tao sa gobyerno, mapa-elected official, appointed official, pare-parehas kayong mga hindi deserve ng Pilipino na magdildil sa baha tuwing na lang tag-ulan taon-taon.
Joey Cruz! Asan ka? Busina! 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 Yan po ay ang busina para sa pagkakaisa laban sa korupsyon. Okay. Joey Cruz, asan po kayo? Joey Cruz? Joey? Okay. Pakibigay po yung mic. Ata po, si Joey Cruz. Ah, nasa iyo floor.
Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ah, mainit po ang tanghali pero mas mainit ang damdamin natin at ang galit natin sa sistematikong korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Pagod na po ang kapwa natin Pilipino. Pagod na pong pumasok yung mga bata, yung mga anak po natin sa eskwelahan na tumutungtong parate sa mga bato dahil umiiwas sa baha. Pagod na po yung mga kababayan natin sa alipungang hindi gumagaling. Pagod na po ang ating mga kababayan sa baku-bakong kalsada dahil laging baha. Ang mga problema pong ito ay merong solusyon. At yun ay ang pagbibigay ng pondo dito ng bilyon-bilyon para maayos ang infrastruktura ng ating mga, ng ating bansa. Ako po ay galing ng Bulacan at hindi ako makapaniwala na ang Bulacan ang pinakakorap na bayan pagdating sa flood control projects. Mga Bulakenyo, mga opisyal dyan sa Bulacan, nakakahiya po kayo. Ang korupsyon po na nilalabanan natin ay sistematiko. Ibig sabihin, ang korupsyong ito ay hindi lang magagawa ng mga contractors. Ang korupsyon na Ito ay hindi magagawa ng mga gumagawa ng flood control project dahil mga tools sila. Tools lang sila dahil kung ano ang gagawin nila, yon ang magiging resibo nila para sa mga projects na kung saan pinondohan ng mga kongresista at binakapan ng mga, mga engineers natin dyan sa D P W H. Ang korupsyon na ito ay sama-samang ginawa mula kontraktor hanggang taas, mula D P W H engineer at mga kongresistang nagpopondo nitong mga flood control projects na ito. At araw-araw, taon-taon, ginagahasa tayo ng mga tao sa gobyerno, mapa-elected official, appointed official, pare-parehas kayong hindi deserve ng Pilipino na magdildil sa baha tuwing na lang tag-ulan taon-taon. Trilyon na ang binudget natin para dyan sa mga trilyon na ang ginastos natin para dyan sa mga flood control projects na yan. Hanggang ngayon, you cannot even put a dent in the flooding problem in the Philippines. Nakakahiya po kayong lahat. Kaya sa mga nakikinig po na mga kababayan natin na nandyan pa sa inyong mga bahay-bahay, wala pong magliligtas sa atin. Wala pong kikilos sa atin kung hindi tayo kikilos para sa mga sarili natin. Lumabas na po kayo. Huwag niyo pong tanggapin ang ganitong klaseng Pilipinas. Pag hindi natin nasolusyonan ang problema ngayon, itong problema na to, problema pa ng mga apo ninyo. Oras na po para itama lahat ng mali dito sa gobyernong ito. At wala pong ibang tutulong. Magmahalan po tayo mga kapwa ko Pilipino. Magtulungan tayo. Magkaisa tayo. At hilingin ang pagre-resign ng pinakakorap na presidente sa history ng Pilipinas. Bongbong, resign!
Ayan po, mga kababayan, inyong pong napakinggan ang tinig ni Joey Cruz. Isa po yan sa mga vlogger natin, ano? Mga vlogger na yan na sumama din dito sa pagtitipon na ito, sa pagnanais din na magkaroon tayo ng isang mapayapang kilos protesta laban sa mga kurap na mga opisyales ng ating gobyerno.
At ito naman, bibigyan din natin ng pagkakataon na magpahayag ng kanilang saloobin ang mga orga, iba't ibang mga organisasyon dito sa ating bansa. Tatawagin natin ngayon ang isa sa mga organisasyon na umanib o sumuporta dito sa ating pagtitipon na ito sa United People's Initiative. Walang iba kundi si Diego Magpantay, National President ng Citizens Crime Watch. Mister Diego Magpantay, ito po. Sa inyo po ang floor.
Maraming salamat. Kumusta kayo? Gutom na yata kayo eh. Hindi pa. Ano? Hindi natin mararamdaman ang gutom. Kami po ay nakikiisa sa inyo. Ang Citizens Crime Watch, sa mahaba ng panahon, kami po ay nakikipaglaban sa korupsyon. Ang sabi nila, gumising na raw tayo. Tayo po ay gising na gising pagkat hindi na tayo natutulog sa ilalim ng baha. Sila, masarap ang buhay nila, sila ay na, natutulog ng mahimbing. Ang aming pong grupo, kasama po si Attorney Ferdinand Topacio, yung aming National Chairman, ako po bilang National President, at si General Virgil Garcia, kami po ang nagsampa ng kasong korupsyon laban kay Speaker Martin Romualdez at kay Congressman Zaldy Co. Ito po ay may koneksyon doon sa blankong bicameral report na dinadaya nila ang ating pondo. Kami po ay hindi kontento na nagbitaw sa posisyon si Speaker Martin Romualdez, pagkat hanggat tayo ay lubog sa baha, dahil yan kay Speaker, tayo ay lubog na lubog na sa utang dahil yan kay Speaker. At hindi po tayo hihinto hanggat ang ating mga kababayan ay nakalubog pa rin sa baha. Pagkat hanggat may baha, nariyan pa rin po ang mga buhaya. Kaya pagpatuloy po natin ang ating pakikipaglaban, hindi tayo hihinto hanggang dito na lamang. Pagkat itutuloy-tuloy natin ito hanggat ang mga kurap sa pamahalaan ay nariyan pa sa Malacanang at nariyan sa Kongreso. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, pagkat hindi na lang po kami nag-iisa, tayo po ay marami na nagsasama-sama. At ang ating pagsama-samang ito, huwag po nating sayangin. Ito na po ang pagkakataon. Ituloy-tuloy po natin, kasama po ang United People's Initiative. Tayo po ay hindi hihinto para po sa mamamayang Pilipino at sa bansa nating minamahal na bansang Pilipinas. Mabuhay tayo mga Pilipino!
Buhay!
Mabuhay ang ating bansang Pilipinas!